Nabuhayan po ng loob ang mga rescuer at nawawalan ng mga kaanak po na sa pagguho ng lupa sa barangay Masara sa Maco, Davao de Oro. Isang bata po kasi ang buhay na nakuha mula sa landslide. At para po sa update, magbabalita ng live mula sa Davao de Oro, si Mon Gualvez. Mon, paano ba nangyari itong mirakulo na ito?
Oo, Jovi, kanina kasabay ng pagre-resume ng search, rescue and retrieval operations ng mga otoridad at mga rescue personnel, himalang nakita ang isang 3 taong gulang na bata sa mga guho, no, nang mangyari nga itong malawakang landslide. Mahigit 2 araw na mula nang tumabon ang pinagsama-samang lupa, bato at mga bahagi ng puno dito sa lugar, sa Barangay Masara, sa Davao de Oro. Kaya naman nakakagulat, no, na hindi nila inaasahan na mayroon pang buhay na nasa ilalim ng mga guho in general. Nakausap natin yung tatay ng bata at talagang laking pasasalamat niya sa Panginoon na natagpuan ang kanyang anak. Pero pinapanalangin niya na makita rin daw sana ang kanyang asawa at isa pang anak. Narito ang report kung saan talagang pahirapan pa rin ang ginagawang search, rescue at retrieval operations dito sa nangyaring landslide. Maputik, matarik, at kabi-kabila mga gumuhong bato ang dinatnan ng aming news team sa halos 2 kilometrong paglalakad at pagpanik sa ilang bahagi ng bundok, mapasok lang ang Barangay Masara nitong Huwebes. Ito ang ground zero ng landslide nung Martes ng gabi. Pagdating sa Barangay Masara, puro ugong na lamang ng backhoe ang maririnig. Sa tuwing may nakikitang bakas ng katawan, mano-mano itong pinapala. Isa sa mas nagpapahirap sa ginagawang retrieval operations ng mga otoridad ay itong mga naglalakihang tipak ng bato na kasamang tumabon dito sa mga bahay sa barangay. May mga pagkakataon ding bigla-bigla na lamang gumuguho uli ang lupa na nagpapahinto sa operasyon. Tulong-tulong naman ng mga pulis, militar, rescuers mula sa iba't ibang bayan, pati na ilang tauhan ng mining company sa lugar. Kasama kasi sa natabunan ng ilang kasama nilang sakay ng bus, nakauwi pa lamang sa lugar nang biglang magka-landslide. Tumutulong din ang ilang residente na nagtuturo sa mga natabunang bahay.
Ituro, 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 ituro.
Si Julius, umaasang mahuhukay pa ang misis at tatlo nilang anak. Birthday pa naman daw ng kanyang panganay sa February 14.
Gusto ko lang, sir, makita yung pamilya ko. Yun lang yung gusto ko. Yun lang, wala nang ano, yun lang, makita ko lang. Okay na ako.
Ba't po kayo naiiyak?
Mahal ko yung pamilya ko, sir.
Nahukay na dalawang bus at jeepney na puno raw ng pasahero nung matabunan ng gumuhong lupa. Bukod dyan, marami pang ibang sasakyan, pati na mga bahay, maging barangay hall ang nawasak. Lampas tao, lampas bus, lampas 5 talampakang bahay. Kanyang kalaki o karami yung dami ng lupa, bato at bahagi ng puno na tumabon sa ilang mga bahay at daanan dito sa Barangay Masara. Sa lawak ng impact, posibleng kulang daw ang isang buwan bago maklear ang lugar.
Pangatlong beses na ito nagkaroon ng malawakang landslide sa lugar. Sa unang insidente noong 2007, hindi bababa sa 6 ang nasawi, mahigit 20 naman noong 2008. At ngayon, 11 na ang nahukay habang 110 pa ang hinahanap. Kaya kung tutuusin, ayon sa Office of Civil Defense, dapat wala nang bahay sa lugar.
Parang dead issue na ito eh kasi wala nang dapat tao. Ibig sabihin, in terms of assessment, tapos na. It has been done many years ago or because of the previous incidents. However, ang mga tao pumupunta pa din dyan kasi yun na yung nearest area to the mining site where sila nakapaghanap buhay.
Ayon sa Davao de Oro PDRRMO, may itinayo ng pabahay para sa mga dati nang naapektuhang residente. Pero marami pa rin daw ang bumabalik.
Yung mga nandyan na mga residente natin na nandyan are actually settled already in Kinuban. May GK Village po yan sila. So kung meron ng bahay doon, walang bagong bahay na na-install, no? So yun yung isa.
Bumabalik, sir? Bumabalik po sila?
Well, you cannot prevent them from going back kasi meron din silang mga livelihoods, no?
Dahil dito, nakatakda raw reviewin ng pamahalaan ng mga patakaran para hindi na maulit ang malagim na insidente. Jovi, nandito tayo ngayon sa ospital kung saan dinadala, no, yung mga sugatan at saka ito nga ang mga nagiging survivors pa mula dito sa nangyaring malawakang landslide. At dito dinala yung isang bata nga na 3 taong gulang. At inaabangan lang natin kasi may mga report mula sa Ground Zero na may mga nakita rin pang iba, no, na maaaring nakaligtas din at nahukay pa na buhay dito sa nangyaring guho. That's why hindi pa rin talaga nila naalis, no, yung search, rescue and retrieval operations dito sa ginagawa nilang action dito sa naturang landslide. Dahil ang sinasabi nila baka daw kaya pa in 3 days, no, na makapag-survive ang isang individual sa ilalim ng guho basta may konting hangin at may tubig na, o may inumin na magagamit, no. At isa lang sa naging naobserbahan lang nila kanina, may parang part daw ng katawan ng bata na nilalanggam na, no. Ngayon, inalis na siya dito sa initial hospital na pinagdalhan sa kanya, dinala muna sa Tagum City para mas ma-check kasi may nakita lang din na bahagi ng katawan niya na parang naipit. At yun yung kailangan ma-aksyonan na dito, no? At kasama na rin niya din dyan yung kanyang tatay na dinala nga doon sa Tagum City. Jovin.
Mon, we're glad ano, na meron pa talagang parang sign of life, tas may hope pa talaga doon sa ground zero. Pero kanina doon sa story ko ng ating newsroom ay lumalabas na nag-change na to retrieval na lamang yung operation. So tama ba itong ano na to, narinig ng ating newsroom or ibabalik at least doon sa rescue and retrieval dahil turns out na baka posibleng meron pa ngang mga buhay.
Tama ka, Jovi. Initially kasi talaga, they are planning to change na, no, yung search, rescue and retrieval operations to search and retrieval operations na nga lang. Kasi nga, it might be 3 days na, no? And it will be impossible na daw talaga na may makita pang signs of life doon sa ilalim ng guho na napakataas, napakakapal, at talaga napakahirap na makapag-survive kung iisipin mo initially. Pero dahil sa nangyari ngayong araw na mayroong nakuhang buhay, mukhang ibabalik nga nila at ibabalik nga daw talaga nila according sa mga officials na yung rescue word is still the same at i-apply pa rin nila dito sa ginagawang operations ng mga rescue personnel. Jovi.
Maraming salamat sa iyong update, Mon Gualvez.